Ayan. Yan, ang gandang view. Walang katatao. Sa... Ay, meron pala sa dulo. May nagdi-date dyan. Nagti-dirt yan. Nagti-dirt. Oh, so guys. Oh, di ang nice, di ba? Ah, di ang nice. Saan ka pa? Ganda-ganda. Oh, di ba? Ay. Kasi maraming tao dyan kanina eh. Ngayon nagsitaguan na. Nag-ano yata, nag nag-Georgia. Ah, nag-Georgia talaga. Mm. So punta tayo dun sa ano, sa may sa may tubigan, ha. Nood tayo ng sereno. Baka may sereno diyan. <clears throat> Sereno talaga. Ano kasi to guys, uh, low tide. Kaya nakikita natin yung mga bato, no? Yan ang mga bato ni Darna. Ang laki na pala. Ang laki, ang laki pala ng bato ni Darna. Ayan. Kalmado ngayon ang tubig, guys. Sobrang kalmado. Uy, ganda sana maligo. Ayan. Kaso lang medyo malamig yung hangin. Mm. Yung hangin kasi galing China Sea. Kaya malamig. Nag-i-snow kasi dun. Nag-i-snow. Dito kasi sa Pili sa Pilipinas, ang nag-i-snow right lang. <clears throat> Hi guys. Good day. Mm, kita ko nipo no. Hello. So, kani ako ang kuan selfie stick ako siyang gi-try kung okay ba siya. Uy, ano si suga? Nasa suga pero pag against the light ah, ma-out kay. Hmm. Diba? So, gwapa na to. Eh, gwapa kayo. Hmm? Gwapa nga na. Hoy, pangipos na kay malagaw na ta. So guys, kana nagpabukid lagi ko kaning pabukid. Padagat niya. Ah, nabuang naman tani. Diba? Valentine's Day man gud ugma. Anti disperas pa gani sa kuan Valentine's Day. Daghan na kay nagkuan. Nag-eject-eject ay ste, nag-date date. Tanto oh. Alangan na magadtuon ako. Di na ko adtuon ako. Bahala sila. Dari po sa Picasso na pa date date da. Ay, layo po kayo eh. Dari po sa Picasso na date date. Ah, ay walay partner loya. Way lo loya na akong isang kauban walay partner, partner naman duha. So, labing tay kaligo nya kay kuan man kanang tugnaw. O kasabot kung tugnaw o kandingon kandingon na ba jud ko. No? Ito sa kay ko ngipon. Sponsor dia bi paibot og ngipon. Away kwarta eh kapaibot og ngipon.
Pero nagamit na ko selfie stick. Sada man magamit og selfie stick, no? Hello guys. Oh, manay mga bato. Bato ni Darna, lunok ka. Shout out ni Kuan din ha. Darna, lunok ka. Ay, shout out pala ko sa kaibigan ko nasa Manila. Nakalimutan ko na dyan sa Hugo Perez, Cavite. Shout out ko sa iyo, baby, baby girl. Yes, kumusta ka naman dyan? Mm, basta. Ito, bago, kung akong tanungin mo, ito, virgin pa din. February fourteen bukas. Virgin pa din ako. Hmm? Buyagi. Ah, eh, magto. Di na virgin. Kaya nga na, inikalibang na ako, itaktak ra. Human. Ah! Ha? Tawag ko. Unsa di ay? Imbis mo atin ta dito ba kay mag kuan. Dito to ba kay view? Ih. Ay ay ay, tapay ka dito dito ka inggit. Magbulag ra gyapon mo, buloy. Magbulag ra gyapon mo. Karon ra na. Ikas. Ay nanguli na mga kug mo. Magbuwag sad pud mo. Basta magbulag mo. Yate ra. Bitaw ah, nindot kay dani oy. Ah, pagnaon ta ka sa view. Basta nindot kay. Oh. Dako lag balod. Woo! Ay, shout out ko kay ano, kay Idol ay, Ayan. Idol Ayan. Kinahanglan kuan kanang kanang magpa-relax ka ha kay makita ta magbugno tan duha. Kinahanglan magdala jud kag kuan kanang isda. Kay atong kuanon, atong sugbawon ang daplin baybay ba. O, di ba? Nindot kay diri. Daplin baybay. Magtagalog pala tayo. Kasi may viewers po tayo ng mga Tagalog, no? So mga guys, ito pala yung ano, dagat. Hindi amin to. Siyempre sa gobyerno yan. Mm. Pag dito ka naman ano, sa ano, sa yan, ah, uh, siyempre may may-ari diyan. Pero hindi sa akin yan, ha. Nakikiari lang ako. O, dito kasi sa probinsya, pag masipag ka, okay lang din. Na problema kung gusto kang sim- simple lang yung kina yung kinabuhi mo, ay okay lang din. Mm, basta hindi ka mat materialistic. Pag dito sa probinsya kasi wala ring walang mall dito ha. Baka sabihin niyo may mall. Ah, walang mall, naa mall mall. Naaghan kog mall mall sa ubos. Walay dampas-dampas. Oh. Susunod, video tayo. Um, mag-ihaw-ihaw ba? Mag-ihaw-ihaw isda ba? Up! Ano yan?
Ay, may naningil ng utang, text message pala. Magsugba-sugba tayo dyan sa tabi-tabi. <coughs> Mm-mm. Tapos sabay tagay-tagay tuba. <coughs> Nindot mo ba no? Kaya mag-vlog ta ka na mag-inusara ba? Nang walay jowa. <coughs> Muro kag kahilak ko. <coughs> Bahala na sila. Problema na nila. <coughs> Mga walang jowa. Like me. <coughs> Agoy. <coughs> Nigara mo pa ning ubuhan ni oy. Ipa-advertise ta kag tusiran ron. Hmm? Nice guy, oh, diba? Tahimik yun guys, tahimik. Walang gaanong tao. Kasi kanina madami yung mga taong diyan nagde-date kasi ano bukas, uh, February fourteen, alam mo na. <clears throat> Siya, sana sa mga tao diyan mag-date bukas, eh kailangan may dala kayong condom, protection yan. Kadalasan yan eh. Maraming ano, nabubuong E I. Ayun! Ay! Ay! My God! Uy, Ginoo ko, gatidort ng buang. Uy! Sulod mo kasagbutan. Yan! May ano doon, no? May nag... Mm, may nag... Um, um, mm, mm, mm. Ano man na. Yan. Ah, kainggit ah. Di bale, maghahanap ako ng sereno dito sa ano, sa tabing dagat, baka meron. Ate. Pag wala tayong mahanap, ay magpapaaktag kagang ani ako. Yan guys, ito lang. Pero, hmm, ang ganda ng view. Gusto niyo makita? Aha. Oh, ayan. Yan, ang ganda ng view. Walang katatao. Sa... Ay, meron pala sa dulo. May nagdi-date dyan. Nagtidort yan. Nagtidort. Oh, so guys. Oh, di ang nice, di ba? Ah, di ang nice. Saan ka pa? Ganda-ganda. Oh, di ba? Ay. Kasi maraming tao dyan kanina eh. Ngayon nagsitaguan na. Nag-ano yata, nag nag-Georgia. Ah, nag-Georgia talaga. Mm-hmm. So punta tayo dun sa ano, sa may sa may tubigan, ha. Nood tayo ng sereno. Baka may sereno diyan. <clears throat> Sereno talaga. Ano kasi to guys, uh, low tide. Kaya nakikita natin yung mga bato, no? Yan ang mga bato ni Darna.
Ang laki na pala. Ang laki, ang laki pala ng bato ni Darna. Ayan. Kalmado ngayon ang tubig, guys. Sobrang kalmado. Uy, ganda sana maligo. Ayan. Hmm, kaso lang medyo malamig yung hangin. Mm-hmm. Yung hangin kasi galing China Sea. Kaya malamig. Nag-i-snow kasi dun. Nag-i-snow. Dito kasi sa, Pili- sa Pilipinas, ang nag-i-snow, rape lang. Dito kasi sa Pilipinas, ang nag-i-snow, ref lang. Kundi doon sa ano, sa sa Dapitan, nag-i-snow doon. Kaya ano, kaya halos yung Fantasiland. Snow World ang, kumbaga, Snow World yung, ay, ano yan? Pagkangimiga man kayo eh. Bato. Mm-mm. Linig siya, guys. Dito di maagi. Oo nga pala. Doon sa ano, Dapitan, nag-i-snow din yun. Mm, yung tinatawag ng Fantasyland. Kung walang, wala kang isang libo, walang snow. Kailangan may isang libo ka para may snow, no? Kung gusto mo magka-snow, gago. Kung malaki naman yung ref mo, pasok ka doon. Lamig. Dami yelo. Kung hindi, mag-D I Y ka na lang kung isabog ba, isabog taas. Diba? May snow white yan. Snow white. Yung mga ano, yung yung mga ay! Tangina. Jay! Hinay-hinaya, Jay! Kay vlog ko, Jay! Arte. Alam niyo naman nagba-vlog ako eh. Magka-copyright na naman to. Pambihira namang life oh. May kasama pa akong buloy-buloy. Sabi ko pakihina ng sounds kasi makopyright ako. Ay. May nagte-text na naman, naningi ng utang, tangina. Kaya nga ako nagtatago, kaya ako nandito sa ano, isa sa may sa may dagat. Kasi may linding dun. Naniningil. Wala akong pera. Focus na. Wala pang hanap buhay ang lola mo, ha? Maghanap mo, hanap buhay muna ako, mana, mag, managat ko diya ba? Baka may makuha ko ng sireno. Malaking sireno. Yate, lagi ng bata, oy. Salbayes kayo. Ay, ikot na lang tayo. Ganito na lang, oh. Yan na, may nakita kasi ako sa video na ang gandang pagkakuha niya. Ganito, oh. Ganun. Ayan, nakikita nyo na, nakikita nyo na, nakikita nyo na, nakikita nyo na. May gani, wala yung nalibang. Kung na nalibang, ha, sagip ka sa video. Sige. Oh, di ba?
Huwag masyadong ano, pumiti kasi mahalatang thunders na. Ayan mga kagurangs. Ang ganda. Ang ganda ng Snow World. Sa Dapitan lang yan. Sa Japan, China. Maraming snow doon. Dito naman yung Snow World. Nasa ano, pare. Sa Dapitan. Yung tinatawag ng Fantasy Land. Diba? So guys, sa sunod na ulitin kasi kami pa uwi na. Bye-bye.